Mga kajetski, so nandito tayo sa Panutsutan. Makita natin dito si Pare Morocco. <laughs> Ayan, yan, sina ano, kasama niya dito.
Oy. Shout out! Mga luko.
<laughs> So, nagpaparenta tayo dito ng jet ski tsaka banana boat.
Kayak and jet ski. Kayak mo, malapit na oh.
Kayak. Yan.
Ayun ba iyo? Ay pink yan.
Yung kulay aso, ay kulay orange. Yan.
Ay apat ang sakay ng iyo eh.
Apat ba? Eh, tatlo lang yun.
Apat!
<laughs>
Ayun yata yung apat na matagal ka makakauwi yan, pre. Kasi kanina kita ko hindi marunong magayo.
Ah, di pag hindi natin, di pa siguro malaki.
Kaya mo ng jet ski.
So, babanggain na natin siya doon. <laughs>
Isang oras din na doon bago pa makabalik.
Dapat kinakaon mo na ng jet ski, pre.
Ayun nga. Kaya nga.
Ano, kaunin natin.
<laughs>
Magbablog ka. Iba vlog mo, kakaunin natin. Ako magdadrive ng jet ski.
Ay, nandiyan si boss.
Ay, nandiyan ba?
Oo. <laughs> Nung isang araw nga complain eh po.
Ah,
Di, hindi na tayo makaulit.
Vlog mo yung mga nakasimsot daw.
Kaso eh ano, nagtaguan na, mainit na daw.
Ay, pag-graduate nyo na yan. Pag-graduate nyo na yan. Kaunti na lang watcher eh. Graduate nyo na to siya.